Magandang araw, itutur ko po kayo sa aking dashboard o yung back office po namin sa LiveGood. Ayan po, nakita niyo naman yung pangalan ko kanina, Frederick Kakapit. So, ibig sabihin, akin po yung dashboard na yan. Pinaka back office po namin yan. Kumbaga, yan na kami nag-uopisina ng mga gawain namin sa LiveGood. Ayan, nandun po ako kanina sa home. Pagkatapos yung my membership, susunod ko po ngayon yung products. Are you ready to experience yung life-changing unmatched quality product po yan? Potency, purity, high quality. Kumbaga, nandyan na lahat kay LiveGood. Pinakamagandang produkto sa pinakamababang halaga sapagkat less po yan ng 75% compare sa mga competitor po niya. Gaya ng Usana, Herbalife, Nu Skin. Yan po ang binanggit ng aming CEO and founder dito sa LiveGood na si Sir Ben Glinsky. Marami na po tayong products sa kasalukuyan at dumadami pa po sapagkat may mga paparating na po na iba pang produkto. Darating ang panahon na parang magiging Amazon ang LiveGood. Kumbaga, nandyan na lahat ng kakailanganin natin. O orderin mo na lang, ida-drop shipping na sa bahay mo, parang Lazada. So, hindi mo kailangan magbenta-benta sapagkat dropshipping nga tayo, ibibigay mo po yung link mo doon sa gusto mong bumili. O may prospect ka na gustong bumili, bigay mo lang yung retail site mo, siya na ang bahalang o-order doon. Si LiveGood naman ang bahalang magpapadala. Mga bayarin, di mo na po problemahin. At the same time, meron ka pang komisyon doon sa retail bonus na tinatawag. Auto-ship, ayan. Personal info, ayan po, kitang-kita nyo naman, pangalan ko po yan, email number ko, at saka cellphone number, email address, saka cellphone number. Nandyan din yung address ko ng bahay. Ayan, totoong totoo, akin po ang dashboard na yan o back office. Ayan, punta tayo sa my team, sa genealogy, view enroller. Yan, kung ilan po yung na-enroll mo. Ako, 8. Tapos, titignan po natin yung matrix, kung ilan yung matrix ko. Up to level 13 yan. Nasa hanggang level 4 pa lang ang napupunan sa akin. Ganyan po.
Kaganda ang LiveGood. Makikita mo po lahat. Yan naman po yung ating power line kung saan nung tayo'y nagsimula at mga sumunod na member sa LiveGood. Yan. Sa leaderboard po, ayan, iba't ibang bansa po yan. Ayun, number 5 po yung sa Philippines, si Coach Fernan Santiago. Ayan. Iba-ibang bansa po yan sapagkat nasa 200 plus countries na po tayo. Ayan. Yun. Makikita nyo naman, iba-ibang mga flag, di po ba? So, pag kayo ang pinakamaraming na-enroll o na-invite o napa-member, makikita po ang pangalan nyo dyan. Nasa top 300 lamang po yan. So, bilisan nyo mag-recruit. Bilisan natin mag-recruit. Ayan, no? Maka-100 tayo na recruit. Mapapasama na tayo dyan. Ayan. Nasa ilan na po ba yan? 70, 70 plus. Ayan. So, pang 260. Ayan. Malapit na. So, iba-ibang bansa. Meron dyan Pilipinas, Amerika, Japan. Basta, lahat ng bansa meron si LiveGood. Punta muna tayo dito sa isa pang site. Ating titignan yung webinar. Ayan, kung gusto nyo pong mag-Zoom meeting o YouTube meeting, mga ganon style, pupunta kayo sa mga seminar and trainings, nandyan din sa loob ng ating dashboard. Statistics, kung sino-sino o kung ilan-ilan pala yung nagbubukas ng ating website, makikita kung ano, kung ilan ang bilang bawat araw ng nagbubukas ng ating website. Kaya huwag niyo pong ikahihiya na mag-post po kayo lagi, ilagay ang inyong power landing page. Punta tayo sa My Earnings. Ayan po, weekly, meron pong kitaan dyan at meron ding monthly. Ang monthly, yun yung tinatawag na matrix bonus at saka matching bonus. Yung weekly, yan yung mga fast start bonus, kumbaga yung na-invite po natin. Ang pinakamalaki dyan ay kapag naka-invite ka ng isa, may $25 ka. Kung tatlo, may $75 ka. Ang kagandahan pa niyan, sa fast start bonus, up to 10th level po yan. Hindi lang sa first level mo, kundi maging up to 10th level ay may makukuha ka pa. Sa ibang company, hindi mo makukuha ang ganyan sa ibang MLM company. At dito, 50%, kumbaga $25. Kumbaga, nag-in yung in-invite mo ng 50, ikaw may $25 ka pa.